Hi guys! Grabe ang sakit ng buong katawan ko <laughs> sa ano, pag-i-exercise. Naka D5 na tayo sa pag-i-exercise. <laughs> Pagising ko kaninang umaga, grabe sumakit lahat ng buong katawan ko. <laughs> Ay, nako, exercise na to. Pero parang gusto ko lagi akong nag-i-exercise. Ganon. Hi guys, nasa ano na naman ako. Nasa Shuhong MTR. So, punta ako ng bangko ngayon. Yan. <laughs> Takbo ako dito, takbo doon. So, may ikwento lang ako guys. Bali, may nakausap ako, kaibigan ko. Matagal ko na kaibigan yun, si Kuya Rex. Sa, ano ba yan? <laughs> Hiningal ako. Sa, ano, sa Australia. So, nakausap ko siya. Lagi naman kami nag-uusap nun, si Kuya Rex. Tapos, tinanong niya sa akin, inas niya sa akin kung kailan ako uuwi. Kung kailan ako magbabakasyon. And then, sabi ko, sa October. Sabi niya, pag sa October ka babakasyon, sabi niya ganun, ano, tinanong niya sa akin kung babalik pa ba ako. Sabi ko, oo, babalik ako. Kasi, kinausap din ako ni And then sabi niya, what if ano, dito ka na lang mag-work. Sabi gano'n, dito ka na lang sa ano, Australia. Tapos, sabi ko naman, oh, mag-iisipan ko pa. Kasi siya daw bahala sa mga papeles ko, ganyan. Tapos, ayun. And then, pagkulang naman daw ako ng mga placement kay yung mga gastusin, guys, is siya na daw bahala. Matagal na yung sinasabi sa akin si Kuya Rex. Tapos, ayun na nga, pag-iisipan ko pa sabi ko kasi inas ako ni amo, tinanong ako ni amo ko, gusto pa ba daw ako babalik sa kanila? Sabi ko, oo naman. Nung first na
請先讓車上乘客落車，然後再上車。
yung isang ano,
上車嘅乘客請盡量行入車廂中間，多謝各位。
ayan naman, naka 1 year ako dito guys, dinagdagan ni amo ko yung sahod ko. Nagiging 38 na siya. 33 naman talaga yung minimum na sahod dito sa Hong Kong.
Yung mga first timer ha, 38, 33. Tapos nung isang ano na ako, isang buwan, ay isang buwan, isang taon na ako, dinagdagan niya. So nagiging 38 yung sahod ko. And then sabi niya, kinausap ako nung nakaraan ni Amo kasi kinuha na ako ng ticket. Sabi niya sa akin, ano, pagbalik ko daw, dadagdagan niya, another contract naman kasi yun guys, dadagdagan niya yung sahod ko na 38. So magiging 43. Ayan, 43 na yung buwan na sahod ko. Tapos, ayun nga, pag-iisipan ko pa kasi gulo-gulo talaga ako. Kagabi nag-usap kami. Nag-usap kami kagabi through ano, video call. So, ayan. Hindi ko alam guys, pag-isipan ko pa. Tapos ayun, doon daw ako maghihintay. Doon daw ako maghihintay sa ano, sa Pinas, October. So, mga 3 months naman lang daw yun eh. 3 months na ano, paghihintay ko. Tapos, syempre, ayan, 3 months na pag-asikasos ng papers ko. Pupunta pa ako Manila, ganyan. So, hindi ko lang alam. Kasi sabi niya, siya daw bahala sa akin lahat. Tapos, kung wala naman daw akong ano, wala daw akong gagastusin. Pero, nahiya naman ako. <laughs> Matagal niyang sinasabi yun sa akin. Pero, nahihiya talaga ako. Tapos, isa pa, nandito pa ako, hindi pa ako makauwi. Eh, noon dati pinapauwi niya ako, siya daw bahala sa akin. Si Kuya Rex. So, matagal ko ng kaibigan yun guys, since nasa Saudi pa ako. Ayan. So, dati in-unfriend ko siya kasi nga, ano, in-unfriend ko. Tapos ngayon, nag-chat naman sa akin, ganyan, ganyan. So, friend na naman kami sa FB. <laughs> Kasi syempre, kapag may boyfriend ka, kailangan mong i-block o i-unfriend yung mga tao na, ano, di ba? Para walang pag-awayan, iwas gulo, ganun. Pero syempre, kaibigan ko siya, matalik. Hindi naman siya as in na, ano, para naging kaibigan ko siya nung nasa Saudi ako, ganyan. Tapos, ayun, tapos nasa Australia siya ngayon. Ganun. Hindi ko alam guys, hindi ko alam kung, basta naguguluhan talaga ako, hindi ko talaga alam. Sabi ko, pag-iisipan ko pa kasi, siya daw bahala sa, ano ko, lahat daw ng papeles ko pupunta doon. Tapos, syempre nakakahiya naman eh, di ba? Ganun. Well, tapos pagdating ko daw doon, wala daw problema kasi doon ako <laughs> titira sa kanila. May bahay siya doon guys, matagal na. Ano siya, wala pa siyang anak.
Wala pa. Kasi ano sila magkakapatid eh. Tatlo sila magkakapatid na sa abroad. Siya nasa Australia, yung iba, nasaan na yung iba, nakalimutan ko. Yung dalawang kapatid niya. May isang babae, dalawang lalaki. So, ayan. Tapos, yung nanay niya nandun din sa Australia. So, gusto rin ako ma-meet ng mama niya. Kaya naguguluhan talaga ako, hindi ko alam. So, pag-iisipan ko pa. Matagal pa naman eh. Pag-iisipan ko pa, guys. Kasi, mahirap naman din iwan yung amo ko dito. Mababait din naman sila. Pero kung yun ang ano doon sa Australia, <laughs> wala, di ko alam. Basta, tawa kami ng tawa ni Kuya Rex kahapon eh. Ay, kagabi. Grabe, ilang oras din kami nag-usap nun? Mga 3 hours. Mga 3 hours. Pagkatapos ko nag-exercise, kumakain ako, nag-uusap na kami. Ah, ganito ba? <laughs> Mabait kasi siya, guys. Ayun. Tapos yun. Tapos nag-usap na kami. Nag-usap din kami about sa mga love life. <laughs> Ganon. Ano kasi, masaya din siyang kausap. Kalog, pare sa akin. Tawa dito, tawa doon. Ganon. Kaya <laughs> nagustuhan na ano din niya ako kay hindi ako maano sa, hindi kagaya ng ibang ano daw, babae. May pagkakalog-kalog daw ako. <laughs> Kaya yun. So, ayun. Dami namin napag-usapan. Yun lang, guys. Andito ako sa ano, oh. Naghihintay ako ng ano, maliit na tren. Papunta doon sa ano, sa Tsuen Wan, ay, sa Tuen Mun. Kay magla-line up ako, guys. Sakura na naman bukas. So, kailangan <laughs> natin. Hindi ko alam, baka siyempre nakakahiya naman. Siguro magbigay rin ako ng ano, makahiya naman. May pera naman ako, bakit hindi? Ano naman kasi pag, ay, hindi ko na muna sasabihin, guys. Tsaka na. Hindi pa ako kasi sigurado. Pag uwi ko October, babakasyon muna ako sa Pinas. And then, doon baka doon ko siguro mapag-isipan. <laughs> Pag nasa Pinas na ako. Kasi nalilito-lito pa rin ako eh. Sabi niya, eh ano mo na kung anong desisyon mo. <laughs> Ganon. Hindi ko alam. So, yun lang, guys. Kwento ko lang sa itong mga ano ko, katawan ko, kasi sa pag-exercise ko to, sinasabihan na, "Huwag ka na mag-exercise, okay na yan, sexy ka na." <laughs> Ganon. May ganon ba? So, ayun guys. So, yun lang.